Yung huli, ayan. Grabe, napakarami po. Oh, 200 kilo. Pahila yan. Asa, Joy? Ang dami. Ang dami po mga idol.
Hindi pa yung bumilog.
Allah, hindi pa yun bumilog pero, Allah, ano? Allah, hindi mo mahila. Ang dami niyan. Allah, ang dami po. Allah, ang dami niyan. Wow. Dami. Dagan na, takbo, Joy, takbo. Ang dami. Napakarami. Ayan. Huh. Sana na ano mo, nahuli mo lahat. Napakarami. Ayan po mga idol, napakarami isda po dito ngayon. Gawa po ng laging nabaha. Ayan po, tingnan natin kung... Oh, napakarami isda. Sabit?
Dami lang.
Sabit sa isda.
Dami, dami.
Ang dami no?
Dami.
Hala, puno. <laughs> Puno, Joy.
Dami.
Ano?
Dami yan.
Hala, ang dami. <laughs> Itong poste po talaga, napaka mahiwaga itong posting to. Tingnan nyo mga idol kung... Ayan, napakarami! Wow! Woo! Panalo! Ang dami, Joy! Halos nahuli mo lahat. Napakarami! Oh! Hala! Kaya mo? Kaya mo buhatin?
200 kilo.
200 kilo. Hala! Ang dami, Joy! Grabe, ang dami! Ang dami po mga idol. Ayan, oh. Nagkadarapan na si Idol sa paghila. Ay, tulungan na kita, ano?
Kaya
Kaya mo, kaya mo?
basta ulam ba?
Basta ulam, kaya-kaya. Ayan, ang dami po, oh. Isang hagis lang po yan mga idol. At tingnan mo po yung huli, ayan. Grabe, napakarami po. Oh, 200 kilo.
200 kilo.
Kaya? Marami pa yan, Joy. Ah, grabe, ang dami po talaga.
Para ako naghila ng dump truck ba?
<laughs> Ayan po. Makita po ninyo, napakaraming isda. Ayan na. Baka mabutas yung dala natin, Joy.
Dahil ko na lang tanggalin.
Yung hati-hatiin mo paghila. Hati-hatiin mo. Hila mo muna yung kabila. Ang dami niyan. Ayan po, grabe po mga idol, nakakamangha po talaga yung mga poste dito ng pag ito po talaga pag ano, resulta ng laging nabaha at nagtipon-tipon yung mga isda sa poste.
Dahil ko na lang tanggalin, Ran.
Ayan oh. Ha?
Huwag ko kaya.
O, kalagayan, Joy. Grabe po, ulam na dis mga idol. Oh, napakarami. Ayan oh. Grabe oh. Oh, ulam, napakarami.
200 kilo.
Doon ka magtanggal sa may tuyo, wala hindi ka pitikan ba?
Ay, puno agad yung lagayan ran.
Oh, ding, lamasers yun ding. Ayun, ang daming huli. Grabe po. Ayan. Ayan oh. Ang dami. Siguro mga nasa <laughs> 200 kilo.
200 kilo.
<laughs> Isang hagis po, 200 kilo. Yung estimate ng ating tagahagis. Ayan. Grabe. Isang hagis lang po ito. Na siguro hindi mawawala sa mga ano, ilang kilo, Joy?
200 kilo.
<laughs> 200 kilo. <laughs> Grabe po. Ayan.
Dami kita ran, oh. Ang tataba pa, oh.
Ah, taba. Bilog na bilog. Bilog na bilog. Napakayami niya, Joy. Grabe yung hagis na yun ah. Sinalok mo lahat ah. Imbes nga plano namin, balak namin mga idol ah, sudsurin. Kaso nga, dalawa lang po kami. Mahirap po sudsurin pero parang sinudsod na din, no? Sa sobrang dami. Ang dami po, isang hagis lang po yan. Grabe. Namangha ko sa hagis na yun ah.
Puno agad lagayan ran.
Pwede mo mapuno na, Joy, ibuhos natin doon sa gilid para pilian natin ang malalaki mamaya.
Oh.
Puno kagad yung lagayan natin. Oh. Ang dami po talaga. Ala. <laughs> Ayan po, ganito po kayaman ng mga ilog dito sa Taiwan. Lalo na po pag nabaha po talaga. Yung mga isda po ay nasa gilid-gilid lang. Akalain niyo po mga idol, ito, ayan yan, oh, sobrang babaw, hanggang tuhod lang yan. Pwede naman talagang kapain pero ito, hindi pa po kami nakahuli kasi ng marami kasi pangdaing po ang target namin. Kaya hagisan lang namin para makarami kaagad. Ayan o, makarami.
Ito, 10 kilo.
Wow. Ha? 10 kilo na.
10 kilo. Oh.
Grabe, parang nag-harvest eh. Ang dami. Ang dami po talaga. Ano po, hindi po kami nagbibenta, idol. Ayun, nag-ano lang kami, namimigay lang po kung sino manghihingi. Lalo na po sa mga, especially po sa mga malapit lang. Namimigay lang po kami. Hindi po kami nagbibenta. Ito mga nahuli po namin ay mayroon po nag-aabang na mga kasamahan natin sa dormitory po, na mga kapwa natin OFW po, yung mga gusto manghingi. Kaya manghuli kami ng marami para marami din mang mabibigyan. Ayan. At siyempre naman po, pangulam na din namin. Ayan, oh. Wow. Oh, sarap, Joy. Karami. Laking sarap niyan. Ayan, good morning, good morning po sa lahat ng mga nanonood po. Ayan, good morning po sa lahat. Ayan. Oh. Ayan. Kaya mo tanggalin niya lahat?
Kaya to?
Kaya, basta ulam, no?
Oo, sa ulam.
Grabe, ang dami po mga idol. Pati ako na nanonood kay idol, na-amaze ako sa ano, sa mga nahuhuli niya, napakarami. Isang hagis lang, akalain nyo mga abot ng mga ilang kilo ata to, daan-daang kilo.
200 kilo yan?
200?
Oo. Tingin mo ba?
<laughs>
Para ka maghila ng ano ba? Isang buong kalabaw ba?
Ayan po idol, kaya ganyan po talaga tayo pag sino po manghingi, lalo na pag malapit lang po dito, kasi pag malayo po, ano po kasi yung kailangan po kasi tayong maglaan ng oras pag malayo po yung ating hatiran. Pero pag dito lang po malapit sa amin ay madadaanan namin ay pwedeng pwede po talaga. Ayan, sa napakarami naman po nito ay talagang ano, mamimigay tayo. Kung sino manghingi po, mga kapwa natin OFW. Ayan. Oh, ang dami. Wow. Ayan oh. Pati ako nanginginig sa huli mo eh. Ang dami. Isang hagis pa lang yan. Lalo na pag pangalawang hagis niyan, Joy.
Para makabit lang.
Dito po sa Idol, ito po ito sa Taichung, Taiwan. Ito, nandito po tayo sa Taichung kaya alam, sa likuran po namin mga idol, oh, yan, yung mga mababaw na tubig na yan, napakaraming isda po niyan. Pwede lang pong kapain. Ayan. At dito namin inuna kasi dito sila nagtipon-tipon. Pero yung mga mababaw na yan na mabato, marami pong isda dyan. Pwede nating kapain dyan pag makita tayo ng mga dalag o kaya hito. Nandyan lang po sila. Pwedeng sipyawin. Magdala lang panipyaw o di kaya ikapain. Pwedeng pwede po. Mag-gloves lang para ingat-ingat sa kamay. Ayan o. Wow. Sarap. Joy, may dala kang ano, yung sashimi na para sinigang?
Oh, meron ra.
Yung sashi ba?
Sinigang Mike.
Sinigang mix ba?
Oo.
Oo, kasi para magsigang tayo maya. Kahit mga ano lang, mga 5 piraso, dalawa lang naman tayo eh.
Tanghalian ba? Oo.
Ala, nayabo. Daming isda po talaga mga idol oh. Halos ano. Eh, atos babaw ang lagayan, Joy. Para hindi matumba ba? Na. Yan, dami po talaga. Yan, magandang umaga po sa lahat ng mga nanonood po. Ayan.
Pwede na siguro kailangan sa
Oh, hilahin mo doon sa ano? Ang dami pa pala oh. Nagpila-pila pa sa ilalim.
Kaya? Ano kaya? Bagbigat pa?
Bigat pa rin.
Ang dami pa pala oh. Ilagay mo doon, Joy, para mamaya natin tulungan na, para mamaya tulungan natin ilagay sa lagayan. Ilagay, ilapag mo muna dyan. Para ang dami po mga idol oh. Oh. Dami. Ayun, shout out po kay Crisel Atienza Morados. Shout out dyan sa San Luis. Ayan. Shout out po at Cordapio. Shout out dyan sa Davao. Ayan oh. Ayan, so shout out po kay Felipe Baliados. Shout out po sa inyo. Ayan. Makarami tayo na makarami talaga. Makadala tayo ng mga 50 kilos ngayon. Sobrang tuwa na yung mga taga kasamahan natin doon.
Oo.
Mga 50 kilos. Siyempre po mga idol, pilian pa po natin ito ng mga maliit. Yung mga konti, maliit na masyado ay babalik natin sa ilog para po lalaki pa sila. So yung mga medium size na po, okay lang yan, dalhin natin yan.
Pangdaing ba?
Grabe yung hagis na yun. Ang dami pa. Yeah, Jasmine Meneses, shout out dyan sa Puerto Galera. At Cordapio, shout out dyan sa Davao. Ayan, mga idol. Wow. Ayun, sa mga hindi pa po nakapag puso sa ating live at sa ating like, hindi pa po nakapag-like dyan at hindi pa po nakapagpuso, ay pusuan nyo po yung ating live ngayong araw. Ayan po, maraming salamat po sa mga nanonood. Jennifer Makalima Mejia, shout out dyan sa Las Piñas City. Ayan o. Jepoy from Canada. Ezekiel Miranda, shout out po sa inyo. Ayun. Kunti na lang at matapos na at hagis na naman uli. Hagis ka pa?
Oo.
Ayan po mga idol, oh, yung sobrang babaw yan. Kita mo yung mga gumagalaw-galaw yan po, eh, puro isda lahat yan, mga gumagalaw dyan. Ayan, maraming isda dyan, mababaw. Dito po, ito po talaga ang mga ilog sa Taiwan. Kahit mababaw man na tubig, napakaraming isda po talaga. Ayan oh. Ano, kaya mo pa? Ako na maghagis?
Ha?
Ikaw lang?
Oo. Namiss ko kasi maghagis ba?
Ha?
Namiss ko kasi maghagis.
Namiss mo maghagis?
Oo.
Sarap to sa sutokil. Yung sugba, tula, kilaw. Oh. Sarap. Pero ngayon kasi may dala kaming sinigang mix, ay magsigang lang po kami mamaya mga idol. Ayan, kahit 5 piraso lang, pang ulam lang namin kasi dalawa lang po rin kami. Siyempre baka mag-ihaw din kami ng mga 2 piraso. Tag-iisa lang. Kasi hindi rin kasi maubos eh, sayang. Yung tamang-tama lang. Felipe Baliado, sarap sa, ayan, shout out po. Jezebel Briones, shout out po. Shout out kay Argao Raydelin. Ayan, Toronto, Canada, mula kay Christian Danao. Shout out. Tapos na? Saan mo hagisan? Dito pa rin? Marami pa yan.
Marami ba yan?
Doon oh, doon banda oh. Ayun, banda dyan oh. Ang dami to. Doon to.
Saan?
Doon sa palabas na. Tingnan mo.
Palabas? Ay, oo.
Nangingitim. Nangingitim. <laughs> Pahingi na lang ako ng sinigang paparan para may mahigop. Opo. Jezebel, Ate Jezebel, saan po ba kayo? Nandito po ba kayo sa Taiwan? Nako, naparami naman good morning sa inyo, Idol ng Chef Joy mula kay Bing Daliva. Ayan po, sa mga pumupuso dyan at mga hindi pa po nakapagpuso at hindi pa po nakapag-like, ay i-like at pusuan nyo rin po mga idol yung ating live. Ayun. Shout out kay Dance Asna. Shout out po. Ayan. Ayan, maghahagis na po. Antabayanan niyo po itong pangalawang hagis kung marami pa ba yung ating mahuhuli. Ayan, kanina po ay parang hindi namin alam kung parang daang-daang kilo yung kaniyang nahuli kanina. Pero ngayon ay tingnan natin kung aabot man ng daang-daang kilo pa rin yung ating mahuhuli sa pangalawang hagis na to. Antabayanan yung mga idol itong paghahagis na to. Kasi siguradong masusurpresa kayo sa pangalawang hagis na to. Rachel, shout out. Si Rachel Madeni. Shout out te. Ano sa mo ka mauli og Moalboal? Karong 17 mauli na pod mig balik. Lailani, shout out idol. At Agnes Bellerin. Shout out dyan sa taga Fairview. Ayan, balik din pala si Chef Joy. Akala ko nag for good na. Ano po idol, bakasyon lang po kami dito sa Taiwan ng 2 linggo lang. Ayan, kagaya nung nakaraan po ay 2 linggo lang pa rin yung bakasyon namin kasi gusto namin dito sa kalahating buwan ay nandito kami. At kalahating buwan din po ay nasa Pilipinas po. Ayan, kumbaga ano lang po, yung punta, binibisita lang po namin yung mga tilapia na nandito. Bali hinati tag ano lang, 2 linggo dito at 2 linggo din sa Pilipinas. Yan po ang aming gagawin. Pero hindi pa rin lahat ng hindi pa rin kada buwan na nagdepende pa rin po kung Kung kailan namin mamimiss yung tilapia at ayan, kailan namin mamimiss kumain ng tilapia, ayan, at lipad kaagad kami dito sa Taiwan. Kasi malapit lang yung Taiwan at saka Pilipinas eh. Ayan oh. Shout out kay Janet Labrador Ocampo. Ayan, maghahagis po idol. Antabayanan niyo po mga idol kung ilang daang kilo ba ang mahuhuli nito. Ang dami, Joy. Takbo, Joy. Wow. Woo! Ayan. <laughs> Ano? Sigurado yan. Panalo yan. Ha? Panalo na yan, Joy. Marami? Ay, panalo. Tika mo, ikot ako dyan. Ikot ako dyan kasi dito ka. Agis na light tayo. Dito. Dami naman. Ay, hindi mo naman mahila yan. Asa, Joy? <laughs> Ang dami. Ang dami po mga idol.
Ito yung bumilog.
Ala, hindi pa yun bumilog pero, ala, ano ba ito? Ang dami. Ang dami na naman. Pakarami na naman po. Josie Garredo, shout out po idol. Dito ako Bicol, mahal lagi. 170, paborito ko yan. Ayan po, kaya nga po kami po. Ano, may ano, jaguar, jaguar. Malaking jaguar. May malaking jaguar. Allah, hindi mo mahila. Ang dami niyan. Ala, ang dami po.
Kanina parang kalabaw, ngayon parang baka na naman.
Gaya, ah?
Parang normal na paghila ng baka. Kanina parang kalabaw.
Kanina parang baboy yun eh. Ngayon, baka. Parang naghila na naman ng baka. Ah, kanina kalabaw, kaya ito baka. Kanina po, parang naghila daw siya ng baka, ano, kalabaw. Ngayon po, naghila ng baka. <laughs> Hindi niya kaya, Joy.
Kaya
Ayan, ang dami. Oh, ang dami po. Ala, ang dami niyan. Wow, dami. Ala. <laughs> Hee, dami. Wow. Ayan oh. Wow. Sarap sa inihaw. Sinigang at inihaw ang mangyayari nito mamaya, idol. Napakasarap.
punong-puno. Walang paglagyan yung bulsa.
Wala pala lagyan bulsa, no? Ang dami, Jay. Grabe, Jay. Ayan, oh. Baka babalik, Jay, ha? Sa tubig. Okay na yan. Dalawang hagis, Jay. Marami na yan.
Oo nga po, na medyo napunit na po talaga. Marami na po mga butas-butas yung net namin. Ayan po, okay lang po, basta libre ulam. Tahiin lang po namin yung net namin. Marami na pong butas, gawa po ng yung unang hagis kanina. Sa sobrang dami po, hindi po mahila, kaya po nagpunit-punit na yung aming net. Ayan o, ang dami. Wow. Huh. Grabe sudan gyud sa Taiwan ay. Daghana. Lah. Kadaghan. Sus Ginoo. Kadaghan. Daghan jud kayo. Lah, daghana eh.
Kaya yun dito mga idol. Sus, kilo, kadagan.
<laughs> Grabe daghana gid oh.
Sa sobrang dami yung mga idol.
Na. Sus, kagisi-kisi biti daghana. Dagko pa jud, dagko ba? Malalaki pa. Pilian na to niya, Joy.
Oh.
Kana mga medium size baka na mga small, balik na to na. Unya tabangan tigag pili unya.
Oh.
Pipilian pa po namin ito mga idol kasi medyo po, meron po mga small size. Kaya po ito mga medium size na po dalhin namin yan, medium at saka large. Ito mga small size po ay babalik po namin para lalaki pa po sila. Oo idol, Len Geronal Lasaida Rigayas, ayan, sa shadow lami jud kay ni. Pero amo buhaton unya kay ang gagawin namin maya ay sinigang at saka inihaw, dalawa lang inihaw at sinigang mga 5 piraso ay okay na po.
Sinigang kami. Inihaw.
Dalawa lang naman po kami. Punit-punit na yung dala natin, Joy.
Oh.
Ayan oh, karami. Ang dami no?
Ngayon karga kami kapwa.
Hindi po Ate Linis Marie, hindi po. Parang ano lang po siya, normal po na lasang tilapia talaga. Masarap po siya. Kasi dito talaga sobrang linis ng mga ilog dito sa Taiwan.
Tingnan niyo po, walang kabasura-basura yan oh. Sobrang linis po at puro nasa ano kasi kami, nasa bukid. Walang kabahay-bahay. Pag nabaha po talaga ay dito sila tumatambay. Dito yan Cebu City, Carbon, tag 200 pesos na ang kilo. Yan, basta malalaki. Ah, diri gyud idol kay libre ra jud kaayo idol. Ah, daghan pa jud kaayo oh. Manghatag ra mi, amo ra ni panghatag ang uban niya, ang uban pod sudano namo. Ang nay kutob sa nay mangayo, hatag ginamo. Opo ate, ganyan yung ginagawa. Ate, oto po, opo kuya. Ayan, Windows, yung ko. Yan po ginagawa po namin kadalasan talaga yung marinate muna, tapos prito. Napakasarap or di kaya ihaw, napakasarap po talaga. Pero pag nandito kami sa ilog, yung basta-basta lang namin nilagyan ng asin at ihaw kaagad, walang tanggal kaliskis. Pag doon sa bahay po ay nagpiprito, nag-ihaw, ganun po.
Paan?
Opo, kasi tag-init ngayon, maganda magdaing ngayon. Ang dami oh, nandun pa, may dalawang tatlong basket pa doon. Tulungan kita magpili, Joy. Ano, pilian na natin?
Kaya natin.
Oh, pilian na natin.
Para hindi ma-stress, no?
Oh, pilian ko, tulungan kita.
Okay.
Ayun po mga idol, maraming maraming salamat po sa mga nanonood po at pipilian muna namin itong aming nahuhuli. Tulungan ko po si Idol Joy kasi siya po ay parang nahihirapan na. Ayan, pipilian namin kasi ang dami nandun pa sa kabila. Ang dami na. Ayun. Ayun mga idol, maraming maraming salamat po mga idol sa mga nanonood po. Maraming salamat po sa lahat. God bless po sa lahat.